If you can go back in time, tumabi doon kay Xian Gaza, what will you tell him?
Naiyak ako. Tumaas balahibo ko. Tangina.
Bilang isang Xian Gaza, paano ka mag-isip, like, personally?
Pag hampas lupa ka at wala kang pera, money is everything. You know, igugugol mo bawat oras ng buhay mo araw-araw para dumiskarte at gumawa ng pera. Diyos sa'yo ang pera, alipin ka ng pera kapag wala ka nito. Pag marami kang pera, bigla siya magiging instrument para mabili mo yung happiness. Magawa mo lahat ng mga bagay na gusto mo, mapasaya mo yung pamilya mo at mga, you know, kahit sino pang mahal mo sa buhay. So ano yung pinupunto ko? Kaya ako gusto ng maraming pera kasi ayaw kong Diyosin ng pera. Ang wrong mindset ng mga mahihirap, na mga hampas lupa, na kapag mayaman ka, pera na lang ang Diyos namin. Lalo na pag hindi mo pinautang. Pag di mo pinautang, umutang sa'yo, tatalakan ka ng kung ano na. Pero come to think of it, yun din yung mindset ko nung hampas lupa ako before. Naging mayaman na ako, dun ko na-realize, pag mayaman ka, baliwala lang sa'yo yung pera. Gagastusin mo lang siya sa mga bagay na magpapasaya sa'yo. Yun lang yung pinagol mo. And na-realize ko, no, na money is, lagi ko tong sinasabi sa mga tao, money is not everything, but everything needs money.
Ano naman ang mindset mo pagdating sa pagnenegosyo?
Mindset ko, kailangan ang fokusan mo is paggawa ng pera. Ang marami kasing wrong mindset ng mga tao. Alam ko to kasi pinagdaanan ko rin before. Ang wrong mindset ng mga tao is, kailangan ko maging mayaman kasi gusto ko makatulong sa kapwa. My God! Ganyan lagi ko naririnig, no? Pag narinig ko, pag may mga kausap ako mahihirap, sabihin nila, kailangan maging mayaman ako para makatulong ako sa kapwa ko. And ending, wala silang na-accomplish 5 years, 10 years. Kasi kung ano yung ginagawa, kailangan, pag nagnegosyo ako, masaya ako. <laughs> Diyos ko. Lagi mo marinig sa mga mahihirap, kailangan pag nagnegosyo, passion mo para masaya ka sa ginagawa mo, para you're not just working, you're being happy, you know, at magaang saya. Diyos ko, this is bullshit. Sa pagnenegosyo, ang focus mo paggawa ng pera. Yung passion na yan, kaya mo yan magawa pag marami ka ng pera. Pag marami ka ng pera, pwede mong matulungan lahat. So, kung magnenegosyo kayo, ito lang mapapayo ko sa inyo. Focus nyo, kailangan maging mukhang pera kayo. Walang masama doon. Na nagsabi lang nun is, mga relihiyoso, mga Katoliko, para mag-donate kayo sa simbahan. Na napasa-pasa ng tradisyon at kultura sa bansang Pilipinas.
Uuwi ka ba talaga ng Pilipinas?
No.
Bakit?
Unang-una sa lahat, para akong maglalagay ng baril na ipuputok sa ulo ko. Ang dami kong chinismis doon ng mga tao, ang dami kong nasagasaan ng mga tao. Pag pumunta ako sa Pilipinas, yung buhay ko is magiging at risk. Alisin natin yung kaso-kaso na si Xian Gaza hindi makauwi ng Pilipinas dahil wanted siya dito. Diyos ko, napakadaling gawin ng paraan dahil may pera ako. Totohanan na lang tayo. Kaya kaya kong gawan ng paraan makalusot sa Pilipinas, labas-masok, na walang naaalam sa media, walang kahit sino nakakaalam. Kasi may pera ako eh. You know, money is power when it comes to Philippines. That's the sad reality. Pero bakit hindi uuwi doon? Putik, baka pagdating ko pa lang doon, tambangan na ako, ipapatay ako ng mga nasagasaan ko before ng mga in-expose ko na scams.
You know what I'm trying to say? So, hindi ako uwi ng Pilipinas. Dahil masaya na ako dito sa abroad, hindi ako tanga para maging emosyonal na bumalik sa bayan kong pinakamamahal. Tapos boom, mabalitaan niya lang bukas, patay na si Xian Gaza.
Since nung nag-exit ka ng Pilipinas 5 years ago, may pagkakataon ba na nag-sneak in ka? Gusto ko lang, curious lang ako. So, like, pumasok ka ba palihim or may mga times ba na parang, "Okay, land ako ngayon, alis ako bukas"?
Ano to? On the record, oh? Direct?
Yes, on the record.
Sige, sabihin na lang.
Curious lang ako.
Curious ka lang.
Oo.
On the record, naka-record, di ba? Sabihin na lang natin na on the record, hindi.
Hindi. On the record, hindi.
No.
Okay, gets ko na yung message. Kailan ka ba magsisettle down?
Yan yung bagay na tanong ko rin sa sarili ko. That's why I keep on exploring and traveling around the world. Kasi hindi ko pa alam kung kailan ba ako magsisettle down, pero alam ko sa sarili ko na hindi pa ako magsisettle down. I think that's the problem kapag nagkaanak ka ng maaga. No, kasi nakabuntis ako at the age of 19, nanganak siya at the age of 18 years old. I was 20 years old back then, nag-live-in kami. Nabaliw ako. Yun yung una kong downfall. Kasi yung mental health ko hindi kinaya, ganun pala pag live-in. It's not about financially stable ka. Kailangan pala psychologically, mentally, kailangan ready ka na talaga. At dahil hindi ako ready, pera lang yung meron ako, wala, nag-collapse yung mental health ko. And I think, yung mga sunod-sunod na pangyari sa buhay ko, alam naman natin, nakulong ako, nag-bankrupt ako, dami naghabol, nagtago ako sa Pilipinas, lumabas ako ng bansa. I think ngayon ko pa lang talaga na-enjoy yung buhay binata ko.
Just to set the record straight, kontento ka ba ngayon?
Honestly, natatakot ako makontento.
Dahil?
Honestly, nakokontento na ako. And I hate that. Kapag nakontento ka at marami kang pera at hindi ka na nag-shoot for bigger things in life, dun ka magsisimulang ma-depress. Kaya ako, pag nakakaramdam ako ng contentment that, Diyos ko, I'm earning millions of pesos every week dito sa casino ko and other mga ventures ko pa, natatakot ako kasi nakakaramdam na ako ng contentment na pa-travel-travel na lang ako. Kailangan ko maging hungry. Kasi this hunger of mine, no, ito yung magbibigay sa akin ng lakas and motivation para bumangon pa bukas. Pero at the same time, yung hunger ko, kailangan balansehin din ng satisfaction and appreciation. Na habang I'm hunger for more, ma-appreciate ko kung ano yung meron ako kasi doon ako makakaramdam ng happiness.
Paano ka nananatiling uhaw or gutom?
Kasi gusto ko pa mag-private jet eh.
<laughs> Laki yun, ah.
No, you know what I'm trying to say? Na tipong I'm traveling around the world, pero naka-commercial plane pa rin ako eh.
Okay.
So there's more pa na pwede kong gawin, no, to earn more para makabili ako ng private jet at makatravel ako with my family anywhere I want, anywhere, kahit kailan ko gusto.
Ano ang susunod na chapter nito?
I have one friend na Pilipino based in Singapore. Mag-asawa sila.
Okay.
Okay, yung lalaki, tinanong ko one time, nagiinuman kami. "Bro," pag napanood niya to, <laughs> mahal niya. Grabe, natahimik ako sa tanong niya. "Bro, alam namin magiging successful yung casino mo. Take note.
One week pa lang open yung casino ko that time.
One week.
Pa lang. Sabi niya, "Alam namin maging successful knowing you. Alam namin Hacienda Gaza, years from now, kikita ka dyan ng bilyones. Alam namin yan, we know you." Kaibigan ko siya, syempre, alam niya yung kakayanan ko. Kilala niya ako personally, not just on social media. So sabi niya, ito yung tanong niya. "So pag naging bilyonaryo ka, ano na gagawin mo?" Natahimik ako. Natahimik ako kasi hindi ko alam yung sagot. And dun ko na-realize bakit sila Bill Gates nagcha-charity na lang. Na bakit si Elon Musk baliw na baliw sa maraming bagay at gusto makarating ng Mars.
Okay.
Nagets mo yung punto? Kumbaga, andun na sila sa katuktok-tutukan. Pero paano na? Ano nang gagawin namin? And dun ako napaisip, bakit yung nga palang gusto mangyayari na makarating dun sa tuktok? Natanong ko yung sarili ko. And sinagot ko lang siya na, sasagutin ko yan pag nandun na ako. Kasi hindi ko malalaman yung tunay na mangyayari sa buhay ko hanggat wala pa ako. Kaya dapat ko yung mahit.
Pwede ba mag-bonus question?
Okay, no problem.
I wanna go back dun sa 2018 na nakasakay ka sa Cebu Pacific flight papunta sa hindi ko alam kung saan. You know, Whatever.
Hong Kong, Hong Kong.
You were there sitting, nakatingin ka sa ground crew and flight crew na sinasara yung cabin doors. You know, na nagkiklip siya malamang ng seat belt at the time. Inaayos niya siguro yung sarili niya at the time. Nakatingin siya sa window at the time. Sabog na sabog ang pag-iisip niya. If you can go back in time, tumabi doon kay Xian Gaza, what will you tell him?
Naiyak ako. Tumaas balahibo ko. Ina. 16,000 lang pera ko. 16,000 pesos lang pera ko lang direct. Pinangutang ko pa sa maraming tao. Tapos, may girlfriend ako na pokpok na time. Tapos, nalaman ko from a connection inside the government na may lalabas ako na warrant of arrest on October 12, 2018. So, I need to go out before that day. And nakikitira lang ako sa Alabang, tinatago ako ng dalawang tao during that time. Then my girlfriend, dahil nga alam naman natin yung work niya, nagpunta siya sa Hong Kong, then I have 16,000 pesos. Nakipagsapalaran lang ako. It was September 30, 2018. Paglapag ko ng morning, minessage ko girlfriend ko, hindi niya alam na pumunta ako. Kasi unang-una sa lahat, hindi siya papayag at hindi niya ako kukupkupin. Kasi may ginagawa siyang work tapos may jowa, hindi pwede yun. Pumunta ako sa hotel niya, okay? Pagpunta ko dun sa hotel niya, okay kami, nakitulog ako sa kanya overnight. Masakit lang dun. Kailangan kong umalis ng hotel pag meron siyang client.
Direk, nakikita mo ako na babaero ngayon, di ba? At lahat ng mga followers ko. Pero dumating ako sa point na kailangan ko lunukin yung trabaho ng girlfriend ko kasi yun lang yung survival ko. Hindi ko matanggap na ganun yung work niya. Alam mo yung nag-aaway kayo. Nag-away kami, pinalayas niya ako sa hotel, dinala ko. Direk, wala akong matutulugan. So nag-post ako sa Facebook. Sabi ko sa Facebook, sino po dito ang followers ko na OFW sa Hong Kong na pwede kong matuluyan? May nag-message na isa na babae. Then dinala niya ako, nagpunta ako doon, nag-meet kami. Tapos pinatuloy ako, tatlong Pilipino sila sa isang apartment. Tapos nung natapos na yung buong Hong Kong ko, dahil 14 days lang doon, nag-post ulit ako, sino po dito pwede kong matuluyan sa ibang bansa. Direct 16,000 lang yung pera ko, bumaba na yun, okay? Dahil nag-stay ako ng 14 days, eh, kumakain ako, napakamahal sa Hong Kong. If I'm not mistaken, nasa around 8,000 lang yun. Nangyari doon direct is, may nag-message sa akin ulit, sabi, pumunta ka dito sa Hanoi, Vietnam. Hindi ko kilala kung sino, dami account.
Okay.
Dami account.
Dami ako.
So, naghanap ako ng mauutangan. Okay, minessage yung girlfriend ko. Alam mo na, nag-away, nag-aayos. Baka pwede niya ako i-book ng ticket papuntang Hanoi. Kasi siya, babalik siya ng Pilipinas. Tapos na rin yung visa niya at umextra lang siya ng work. Alam naman natin yung ganitong industriya, kaya nga binaban ng immigration ngayon yung mga ganong babae.
Yes. Okay.
So going back, nakapag-book, okay, October 14, 2018, nag-book ako, Hong Kong to Hanoi, Vietnam. Ang pera ko less than 10,000. If I'm not mistaken, 8 or 7 na lang. Binook ako gamit yung credit card, meron akong ticket, punta ako ng Hanoi. And then, inampun ako ng mga Pilipino. So, 21 days ako nagstay doon sa Hanoi. Kasama ko lang sila. So, kinuwento ko lang yung nangyari para lang aware ka. So, bakit ako naiyak? Kasi hindi ko akalain na after 5 years maging ganito yung buhay ko. Kung gaano lang ako kababa, takampas, ano my favorite term doon. Tapos yung question mo kung tatabihan ko yung sarili ko doon sa eroplano, Cebu Pacific 157, September 30, 2018. Sino sasabihin ko? Na kumapit ka lang, ituloy mo lang yan dahil kailangan mong pagdaanan lahat ng yan para maging si Xian Gaza ka ngayon. Wala akong any regrets sa lahat dahil hindi ako magiging si Xian Gaza na kilala ng tao ngayon kung hindi ko dinaanan lahat ng hirap na yun. Yun lang.